Yo, good morning guys. Good morning. Good morning sa inyo lahat. Kumusta kayo mga guys? So, for today's video mga guys, nagpe-prepare ako ng mga lulutuin bukas kasi bukas ay binyag ng aking anak. Kaya ngayon ako nag-prepare na kuan kasi petsa 16 pala ngayon. So bukas 17 ang binyag. Kaso hindi ako naka day off kasi di tayo nabigyan ng schedule na day off. Kaya ngayon ko na lang ipe-prepare yung aking mga lulutuin mga guys. Kaya busy-busy tayo ngayon dito. Bahay. So namili na ako ngayon ng mga lulutuin para bukas. Yon. Ito. Ito, nagbili na ako ng mga karneng baboy tsaka manok. Yan. So, kaya lilinisin ko na to ngayon para bukas lulutuin na lang. Kasi kung bukas ko pa to lulutuin ay maglilinis pa. So kakapusin tayo ng oras. Kaya ganito na lang gagawin ko. So, ilalagay na lang muna namin to sa freezer para mamaya bukas lulutuin na lang siya, di na siya maghugas. Tapos magagayatin ko na rin lahat ngayon ng mga pangrikados niya para bukas isasalang na lang talaga sa kaldero. Kasi makakauwi pa ako niyan bukas mga guys ay mga alas 8 pa siguro. Pero titingnan natin. Tama guys, kuha na natin, na linis ko na yung lahat ng karne. Ito. Ito na siya. Yan o. Nilagay ko na sa mga plastic at ilalagay na lang yan sa freezer. Saka ito, isang balde din na kuan, may dito isang balde. Papatuluin muna namin. Alex! Masarap ba, Alex? Ah! Masarap? Yan, ito mga guys, yung bibinyagan. Yan. Yung umiiyak ang bibinyagan dyan. Yan ang yeah. Tapos ito, sunod na rin ito. Pero sa Cebu ito bibinyagan na. Itong buting-ting na ito, no. Sa Cebu, ano. Hinahakot ng pusa. Hinahakot ng pusa. Ang loko na itong pusa ito. Ah. Bale, ang kuwan ko lang naman bukas mga guys, menudo, tsaka apritada, tsaka kaldereta siguro. Ganun lang ang lutuin natin. Kaunting ko lang, tapos magdidinuguan din ako. Ganun lang. So yan, susunod ko naman to na gagayatin natin mamaya na ito. Lahat, gagayatin ko na ngayon para bukas. Lulutuin na lang ito yung mga pangrikados natin. Yan.